Guys, dito na kami sa Abra. Maglalakad pa kami ng ano, ng 2 oras.
Ayoko.
Ano, kasama ko si Maris. Ano, kaya pa maglakad na ng 2 oras?
Aray. Aray ko.
Yan, 2 oras. Laki mo yung hakbang mo para bilis tayo makauwi.
Ayoko na. Nangalat pa ako eh.
Yan.
Aray!
Tara. Ano kami? Hello?
Wait lang!
Abra. Basta pag nandito ka dito sa Abra, kahit saan ka humarap mo, bundok pa rin, no? Grabe, oh. Ano, kaya mo pa magpaglakad, Maris? Kaya pa?
Hindi na.
Maglakad pa ng 2 oras, palayo pa.
Ayoko na. <laughs>
2 oras pa.
Nagugutom na ako. Ang ganda ng lupa dito ah. Aray ko. Pwede mag... Wait lang!
Bilisan mo, maglakad para mabilis tayo makarating. 2 oras pa, lakarin natin. Wala pa tayong baon. Wala pa tayong baon tubig. Yan, laki mo, hakbang mo ha.
Ala, meron ng... De, labhan mo yung medyas ko ah.
Ha?
Ano?
Oh, laban ko mamaya pagdating.
Ikaw na!
Laban ko nga mamaya.
Ay, kala ko.
Mag-hi ka na dyan. Mag-hi ka.
Ayoko.
Sige na. Kita ka ni, ano, ni kuya mo.
Ni ano? Ni ano? Ayoko. Ayoko mag-hi kay kuya. Asan tayo?
Ah, dito, sundan mo dito.
La? Ilang?
Hmm? Layo pa. 2 oras pa eh.
Magmama muna ako ha.
Huwag ka na mag-vlog.
Ha?
Huwag ka na mag-vlog.
Bakit? Para may remembrance tayo.
Kasi ang ingay mo.
Ha?
Kasi ang ingay mo. Aray ko.
Bilisan mo.
Weh!
Malayo pa eh.
Wait lang, sakit sa paa.
Kaya ba?
Hindi na. Pag uuwi tayo, maglalakad na naman tayo.
Hmm? Grabe.
Nahingal na ako.
Layo.
Aray ko. Aray ko. Aray. <laughs>
Ay, dami pa tayo ng kalabaw. Oh.
Hindi, wait lang. Sakit sa paa.
Ano, kaya ba?
Gusto ko na mahiga. Aray ko. Aray, aray.
Ah! Huwag mo upuan, maupuan mo ano.
<laughs> Ayoko. Let's go na. Wow, may bamboo. Nalaman kinakain mo.
Ma, muna ko. Hindi ka napagod?
Napagod.
Muna ko.
Bilisan mo. Excited na nga ako eh.
Ilang?
Saan na ba tayo?
Ha?
Saan na ba tayo? Saan tayo pupunta? Doon? Doon? O doon?
Hindi, diretso na tayo ito.
Diretso?
Muna ka na maglakad ha, kaya mo?
Eh, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Hindi ko kabisado.
Ay, pa ako.
Lulunukin mo yan? Hmm?
Hmm?
Lulunukin mo? Aray. Wait lang. Tara na.